Kinagabihan, nagkaroon ng pagkakataon sina McCoy at Elisse na makapag-usap ng masinsinan.
Good night. Huwag mong...
Dito po tayo ngayon.
Ay, hindi. Huwag mong paiyakin si Elisa.
Ano? Tingnan mo tingin sa akin ng mga tao.
Ano?
Nasasaktan kita.
Bakit wala naman ako sinusumbong na sasaktan mo ah?
Dahil nga ng ginagawa para... Ka kasi, ha?
Ano?
Wala.
Ayan tayo eh.
Tapos di mo naman ako pinagtatanggol. Di naman, wala naman ginagawa.
Joke lang kasi yun. Ay nako, kung alam mo lang, Makoy.
Ano? Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ko din alam.
Hindi na tayo. Hindi na. O, ayaw pa. Ako na nga nagbaba ng pride.
Ba't may pinag-aawayan ba tayo?
Wala naman. Talaga talaga tayo eh.
Hindi kasi tayo nagsasalita eh.
Bati na nga. Okay na. Isang linggo na nga lang ako dito. Away mo pa ako. Gaganyanin mo pa ako.
Sabi mo hindi mo ako iiwan, diba?
Ay, di ako ba nag...
Oy, bahala ka na dyan.
O, tignan mo, imposible yung mga gusto mong mangyari.
Lahat may paraan.
O, may paraan, pero...
E di gagawin mong hindi ka aalis.
Ako, gusto ko mag... Stay, oh.
Malapit ka sa aking... Di pa nga kita nakakausap ng about sa malalalim na bagay pa eh.
Tulad ng ano.
Paano ka lumaki? Gustong maging. Di lang yung kinuha mo talagang landas. Ikaw ba nakadecide ka na?
Na?
Kung ipupush mo yung engineering,
Ano ko?
push mo yung engineering, tapos mag-architect ako. Popoy Basha.
Ba siya?
<laughs> Naiihi ako pero ayokong umihi. Kasi baka di na kita makausap.
<laughs> Sige na.
Ayoko umihi.
Dito na ako, di ako gagalaw.
Minsan na nga lang makausap ka ng maayos eh.
Ganito rin naman ako.
Hindi. Sa labas masyado kang busy para isipin ako, para isipin yung mga bagay-bagay.
Akala mo lang yun.
<laughs> Sa 6 months na magkakilala tayo, ganyan pa rin ang pagkakakilala ko sa'yo. 6 months pa lang tayo magkakilala.
7, 8, 9, forever and ever. Sorry, sorry.
<laughs> Baliw ka. Kilala tayo 3 years ago.
Hindi ba tayo nag-uusap nun eh?
Ikaw yung tipong puro school lang, hindi namamansin ng babae.
Kasi nga, meron ko nga kasing ano, siyempre kaibigan ko. Kapag ka,
Kahit friends nga lang eh.
baka isipin ng kaibigan ko, ano yung mali sa akin? Pangit ko lalo na.
<laughs> Sobrang nabaitan kaya ako sa'yo.
Bakit?
Tipong mahiyain lang.
Sorry, hindi na nakikinig. Tinitingnan lang kita.
Good night. <laughs> Wala pa lang. Good night. Good night.
Tulog ka na.
Naging mas malinaw na nga ang lahat sa pagitan ni McCoy at Elisse pagkatapos ng kanilang pag-uusap sa loob ng bahay ni Kuya. At kasama nito, binibigyang linaw ko din na isasara na namin ang linya para sa